Ang Khafre Pyramid ay ang pangalawa sa pinakamalaking pyramid na nadiskubre ng mga historian at mga archaeologists sa mundo, kung saan neto ang mga nakaraang buwan natuklasan ng mga researcher ang kakaibang bagay na nasa ilalim ng pyramid, na sinasabi na nagmula ito sa isang advanced civilization. Ayon kay Professor Corrado Malanga ng University of Pisa, meron na detect ang kanilang radar na kakaiba at ngayon lamang ito nangyari, isang shockwaves na nagmumula sa ilalim ng lupa. At dito ay pinresinta ni Professor Corrado Malanga ang isang ebidensya ng massive man-made structure na nagmumula sa ilalim ng Khafre Pyramid, ang pangalawa sa pinakamalaking pyramid sa mundo. Gamit ang Advanced Synthetic Aperture Radar o S A R Scan and Seismic Data, si Professor Malanga at ang kasamahan nito na si Filippo Biondi na nagmula naman sa University of Strathclyde ay inannounce ang discovery na meron silang natuklasan na isang malawak na espasyo sa ilalim ng lupa. Sa madaling salita, ito ay isang underground city na nagtatago sa kailaliman ng disyerto. Ang balitang ito ay agad kumalat sa buong mundo kung saan ang ibang mga tao ay nagkaroon pa ng mga debate kung totoo nga ba ang sinasabi ni Malanga at ng mga kasamahan nito, dahil napaka-imposible naman na magkaroon ng isang underground city sa ilalim ng pyramid. Pero ayon sa mga siyentipiko na totoo ang mga ito.
Apparently, through the use of LiDAR, they have discovered that there are enormous structures underneath the Great Pyramid that go kilometers.
They managed to get some data from the infrastructure that is beneath the soil, beneath the ground. And what they discover is, if you want, um, spiral hallways.
The Great Pyramid is a hundred forty-six meters tall. That's four and a half times the height into the ground. They end at two cubes that are eighty meters by eighty meters.
Ang pyramid ba talaga ay libingan ng mga hari o isa lamang itong distraction para itago ang katotohanan sa mga tao na noon ay nagkaroon ng isang advanced civilization o hindi naman kaya merong mga katulong ang mga tao noon sa paggawa ng pyramid? Ano ang silbi ng mga chamber sa ilalim ng Khafre Pyramid at para saan ang mga ito?
Ang Khafre Pyramid ay may taas na one hundred thirty-six meters, approximately four hundred fifty feet, at ang tuktok nito ay mapapansin na makinis ang pagkakagawa. Ang mga archaeologist ay nagsimulang pag-aralan ang Khafre Pyramid noong nineteenth century at dito napagtanto nila na simple lang ang panloob na disenyo nito, isang pahabang daanan patungo sa isang chamber, unlike sa Pyramid of Giza na napakadaming daanan at mga nakatagong kwarto. Noong nineteen sixties, ang physicist na si Luis Alvarez ay gumamit ng cosmic ray mount detectors para i-scan ang loob ng pyramid at hanapin ang mga nakatagong chambers dito. Pero yun nga, makalipas ang mga buwan, wala silang ibang nakitang chamber. At noong two thousand ten, nalipat ang kanilang atensyon sa Great Pyramid of Khufu. At noong two thousand seventeen, natuklasan nila na meron isang mysterious void above the Grand Gallery sa loob ng Pyramid of Khufu. Dito ay hindi nila sinukuan ang Khafre Pyramid dahil alam nilang may lihim na tinatago ito. Isipin mo ba naman, nasa tatlong pyramid na naroon, ang Khafre Pyramid lamang ang bukod tanging misteryo. Meron isang silid, dalawang daanan at ang mismong libingan. At eto na nga, hanggang sa dumating na ang Khafre Project. Si Professor Malanga ay isang chemist at researcher, samantalang si Doctor Filippo Biondi naman ay isang radar specialist. Dito ay itinapat nila ang satellite sa Khafre Pyramid dahil ayon sa kanilang dalawa na ang nakikita natin ngayon na pyramid ay hindi nagsasabi ng buong kwento. Ang Synthetic Aperture Radar o S A R Imaging, isang teknolohiya na kayang mag-scan ng isang bagay o istruktura gamit ang isang satellite. Ini-scan nila ang Pyramid of Khafre pero hindi sila kontento dito dahil ang gusto nila ay ma-scan din ang lupa kung nasaan ang Pyramid of Khafre. At yun na nga, ang resulta ay isang three D X-ray na nagpapakita ng isang underground structure. Ang team nila Professor Malanga ay nakadiskubre ng walong vertical cylindrical shaft may habang six hundred forty-eight meters underground at sinasabi na ang kada isang poste ay tila may hagdan na nakapaikot. Isipin mo na lang kapatid, ang Pyramid of Khafre ay may taas na one hundred thirty-six meters, samantalang ang mga bagay na ito na nasa ilalim ay may habang six hundred forty-eight to six hundred fifty meters underground. Ganito ang itsura niya kapatid pagmasdan mo.
Marami ang mga taong nagsasabi na ang natuklasan ni na Professor Malanga at ng team ay kakarampot pa lamang sa totoong kwento ng Lost Civilization noon. Marami ang mga taong naniniwala na ito ang way para mapatunayan sa mundo na hindi lang tao ang may gawa ng pyramid. May mga katulong ito, ibang nilalang na hindi naman taga dito sa mundo. Nakakamanghalang kapatid ang panibagong discovery na ito at napakasarap malaman kung ano ba talaga ang meron sa ilalim ng Pyramid of Khafre. Sa ngayon, patuloy ang pagsasaliksik ng team ni na Professor Malanga at inaalam nila ang lahat ng detalye patungkol sa kanilang natuklasan at kung ito ba talaga ay isang underground city. Ayon naman kay Doctor Zahi Hawass, isang Egypt's former Minister Antiquities, ang lahat ng ito ay isang fake news lamang. Noong inilabas ng S A R ang kanilang nadiskubre sa pyramid, agad itong pinabulaanan ni Hawass at sinasabi na hindi ito totoo dahil wala itong sapat na ebidensya. At walang mga taong nag-aaral sa Khafre Pyramid noong mga araw na iyon, tanging satellite lamang at S A R ang gamit nila Professor Malanga. Pero ang malaking katanungan dyan ay ano itong nadetect ng radar nila Malanga. Ang pinakamabisang gawin dito ay puntahan at alamin kung ano ang nasa ilalim ng Pyramid of Khafre. Ikaw, tatanungin kita kapatid, ano sa tingin mo ang meron sa ilalim ng Pyramid of Khafre? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito. So this is Win Y T. Dito muna natin tatapusin ang video. Sa mga susunod na araw, tatalakayin muli natin ito. This is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.